Ayan. Number 2. Number 3. 4. Oh, hello mga ka-jive, magandang araw. Ayan, at kung pansin niyo ay pinapawisan tayo <laughs> dahil may problema yung aircon ng ating truck mga ka-jive. Ayan oh. May ano na siya. Maingay na yung blower. So ayan, comment kayo dyan mga ka-jive kung anong kailangan natin gawin dito sa mga ganito. At ito nga oh, sobrang init sa loob, no? So tinatry ko siyang ayusin. Pero di naman tayo aircon tech kaya di ko na lang tinutuloy kasi baka masira ko pa, baka magkasala pa tayo mga ka-jive. <laughs> Ayan, so tingnan niyo kung gaano siya kaingay mga ka-jive, pakinggan niyo. Ayan, so naka-off muna siya. Then pag inon natin sa number 1, iingay na siya. Ayan. So naririnig na siya mga ka-jive. Malamig naman yung buga pero ano siya, maingay lang yung blower dito mga ka-jive. Ayan, paglagay natin sa number 2. Number 2. Yan na, mas maingay na siya. Number 3. Mas lalong maingay. Lalo na pag number 4. Ayan, no. Yun, narinig niyo mga ka-jive. Para siyang para na siyang kuliglig, para na siyang traktor. Malakas. So, yan, kung naririnig nyo, malakas. Malamig din yung buga mga ka-jive, kaya lang, maingay yung blower. So, yung suspetsa ko nito is, tawag dito. Yung suspetsa ko nito mga ka-jive is madumi. Madumi yung ano, kaya lang ayoko lang siyang pakialaman dahil baka masira pa natin. No? Eh, magkasala pa tayo sa kumpanya. So, nireport ko naman na, kaya lang hindi ko alam kung anong gagawin nila. So, yan, titiisin muna natin yung init mga ka-jive at saka yung ingay nito. Ayan, so papaayos natin. So, i-report natin para sila na lang yung magpaayos mga ka-jive. Mga ka-jive, at Wala na tayong magawa dito dahil sira yung mga equipment, yung loader tsaka yung backhoe. Ayan, at utusan tayo na kuha na lang tayo ng tolda. Tapos ililipat natin o ibibigay natin doon sa kabilang site. Kaya, let's go! Yun mga ka-jive, uwi na tayo. So yung isang truck na lang yung paglalagyan o pagkakargahan nila ng tolda. Dahil may karga siyang semento. Ayan. At pabalik na nga tayo ng motor pool. So yun ang instruction ng site engineer sa atin. Uwi na tayo. Ayan. Let's go na. Yun mga ka-jive, dinaanan na lang natin yung kasama natin dito dahil wala na rin daw siyang gagawin. Kaya dinaanan na natin siya at isasabay na natin siya pauwi. Yun yung transit mixer driver. Ayan o. Nagpark na siya. <laughs> Isasabay na natin siya mga ka-jive. Yung isang kasama natin, magdi-deliver pa siya ng semento dyan mamaya. Yung black na Howo. Black na Howo truck. Eh, nandun pa siya. Kukuha pa siya ng tolda. Eh, dinaanan na natin itong kasama natin at sasabay na natin siya pauwi ng motor pool. Ayan mga ka-jive, at hintayin lang natin siya saglit. Ayan mga ka-jive, uwi na tayo. Nadaanan na natin yung kasama natin. At balik na tayo sa motor pool mga ka-jive. Let's go! Ayan mga ka-jive, oh, umaga kaming umuwi. Kaya dito muna kami. Tambay-tambay. Ay! Aray ko. Yo mga ka-jive, uwi na. Uwi na tayo mga ka-jive. Uwi na tayo sa bahay. Let's go.
Yun mga ka-jive, nandito na tayo sa bahay. Whew. At medyo may kalayuan din yung ating work. Kaya, ayan, nandito na tayo sa bahay. So yun mga ka-jive, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang. Bye-bye!